Kape by Jhime Makata. Pagbangon ko sa umaga, pagkape ang aking inuuna. Kinukuha ko ang tasa, saka ako nagtitimpla. Saka ako naglalagay ng kape. Nagbibigay pait kung may problema kang iniisip. Asukal na nagbibigay tamis sa mga pangarap na ating nakamit. Gatas na nagbibigay kulay sa ating tagumpay. Mainit na tubig para damang-dama ang lahat ng bagay na ating pinagdaanan. Saka ko hahaluin ng kutsara nang sa ganon maging isa ang lahat ng bagay na ating pinagsama-sama. Mukha lang akong walang plano sa buhay. Di nila alam sa bawat higop ko ng kape, iniisip ko kung paano aangat sa buhay, kung kailan ko matatamasa ang tunay na tagumpay, kung kailan ko matutupad ang aking mga pangarap. Dama ko ang init ng kape na humahagod sa aking lalamunan, na kalauna'y kumakalat sa aking katawan, nagbibigay sigla bago mag-umagahan. Kape ang aking naging libangan bago tuluyang sumikat ang araw, bago mag-umpisa at ituloy ang laban. Dahil sa tunay na buhay, kung di ka marunong sumugal at lumaban, di ka magtatagumpay. Kaya kaibigan, magkape ka tapos laban lang.